Dulo nito,
Wala, ang ingay mo naman.
design flaw. It is a design flaw. Mali yung design. Ah, ang history kasi nito, dapat ang ah, ang ah, funding nito was supposed to be, ang project cost nito is one point eight billion. So binawasan to under ah, one billion para makamura. Ayan, inayos ngayon, ginawa ngayon yung detailed design. Uh, design is, is, is really weak. Dahil kung tutuusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge, nakasabit. Naka ganyan yung, yung arko na ganyan, tapos naka, the, yung bridge, naka uh, suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan, oh. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor nung uh, support, tignan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan eh, hanggang sa taas, para hanggang, hanggang, hanggang sa taas, para yung buong, uh, ito, ang nagsusupport sa kanya, yan yan ha, yung bakal na nakikita ninyo at saka yung, at saka yung simento. Yan lang ang nagsusupport doon sa buong tulay. So mahina talaga ang design dito. Hindi natin kailangan, malaking ano, uh, nung una pa nga ang ginagawa ito, kasi naging umabot nine hundred million natin yung original na budget, umabot ng one point two dahil nag-refit. Bakit nag-refit? Nung nagko-construction pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. So, uh, the whole process is, uh, the whole process, okay naman, ha? Yung construction, yung contractor, sinundan naman ang plano. Uh, by the book naman yung kanyang ginawa, up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang, yung specifications mali.
Alam mo ba na bago maganap ang pagbagsak ng tulay sa Cabagan, Isabela, ay nakunan pala ito sa dashcam ng dump truck? Tara panoorin natin kung paano ito nangyari.
Para na, okay lang. <laughs> Parang para si Q lang.
Kung makikita natin, talaga namang napakaganda ng disenyo ng tulay na ito dahil maa-appreciate mo talaga ang ganda ng mga ilaw nito kapag gabi kang dadaan dito. Kaya pala itong tinaguriang iconic bridge sa Isabela, kasi nga wala kang masabi sa kanyang design. Kung papansinin ninyo, medyo malaki ata yung arko ng tulay. At yung mga bakal na humahawak sa tulay papunta sa arko ay parang manipis lang. Kaya siguro hindi niya kinaya ang bigat ng isang truck.
Ayun, nagmakarang tayo.
Talagang makikita mo naman, nakakaiba talaga ang design ng tulay na ito. Pabago-bago pa ng kulay, na talaga namang maaaliw ka sa pagdaan mo dito, pero sa kabila pala ng ganda nito, ay may tinatago pala itong panganib sa mga dumadaan.
Ito, silaw na eh. Ya. Ito kumakwa, dapat kumati unig niya. Silaw to unig niya. Ano tinunig ko ha? Pasular nga talaga kita? Pasular siguro. Eh, so? Kadungot maala nga solar na sa ta. Hindi ko ano. Ano sa solar? Hindi nga la. Tos.
Makikita naman sa video na bago pa makadaan ang truck, ay nauna nang gumuho ang tulay bago pa sila makadaan. Kung talagang mabigat ang truck, sana sa una pa lang ng isang span ng tulay ay bumigay na ito. Ano sa tingin ninyo sa tulay na ito? Sa halagang umabot na sa one point two bilyon na pondo, ay bumigay pa ito dahil lang sa isang truck na may kargang bato. Dahil ayon sa D P W H, nasa forty-five tons lamang daw ang maximum capacity nito, at ang dumaan daw na truck ay nasa mahigit one hundred tonelada daw ito, kaya ang nakikita nilang dahilan ng pagbagsak ay ang overloading. Pero naisip mo na din ba na sa napakalaking nagastos sa tulay na ito, bakit hindi na lang mas ginawang matibay para naman mapakinabangan ng lahat ng mga dumadaan? Kaya, aanhin mo ang napakagandang design kung may tinatago naman itong panganib.